Marami pa tayong sports update mamaya, kaya tutok lang, bayan.
Samantala, iminungkahi sa pagdinig sa Senado ng proposed budget para sa D E N R ang paggamit ng drone sa pagmamonitor sa mga kagubatan sa bansa. Bantay salakay daw kasi minsan ang mga nagbabantay sa forest areas. Nasermonan din ang, D- ang D E N R dahil sa paglabag ng S B S I sa isang protected area sa Socorro, Surigao del Norte. May ulat si Daniel Manalastas.
Sa pagsalang ng D E N R sa pagdinig ng panukalang budget sa Senado, isa sa nabusisi ng ilang senador ay kung paano nababantayan ang mga legislated protected areas o yung mga forested area. Naniniwala si Senator Cynthia Villar na kinakailangan diskartehan ito sa pamamagitan ng teknolohiya, bagay na ginagawa naman ng D E N R. Pero
And what we are trying to do now po is also apply some new technology po. We use the drones, we use the satellite imagery po.
Yeah.
Uh, however, hindi po talagang kakayanin. There are areas wherein one ranger covers, has to cover thousands of hectares.
Kasi napakamahal pag tao eh. And then it's not effective.
Yes, Madam Chair.
E- Even us, we're now using drones.
Drones po.
Drones. Hindi na pwede yung mga tao, kasabwat lang yan eh. They tolerate.
isa pa sa nabusisi sa pagdinig ang issue sa kinatatayuan ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Socorro, Surigao del Norte. Inisa-isa ng D E N R ang umano'y mga paglabag na ginawa ng grupo sa Protected Area Community-Based Resource Management Agreement tulad ng pagtatayo ng checkpoints, access roads, volleyball court, recording studio at radio station.
Kasi ang mahirap po, ma'am, if um, we decide right away, the resettlement is one issue. Because the, these are around three thousand individuals.
Families yan eh. Sabi mo, how many families?
one thousand two hundred po ang families.
Ang dali-dali sa amin ng one thousand. Maghahanap ka lang ng N H A project, ililipat mo sila doon.
It is an option, ma'am. Um, um,
Option. It, it must be done. Huwag ganyan ang approach nyo, parang takot na takot kayo, wala kayong decisiveness.
May tirada rin ang senador sa grupo, pero sabi ng D E N R, isa sa mga problema ay ang dami ng mga batang maapektuhan.
We need to...
Eh, the mere fact na inaabuso nila yung mga tao eh. Uh, naniniwala pa kayo sa religious belief nila.
Opo. Uh, you, yes, ma'am.
Di ba? I mean, if, if they are the real religion, ba't nila ginaganon yung mga tao?
Yes, ma'am. Parang different uh, behaviors po that are more similar to a cult. Cult.
Syndicate yan. Syndicate yan. Ako, pagtingin ko pa lang dyan, sindikato yan. Kasi kung ikaw eh religion, hindi mo aapihin yung mga tao.
Napansin din ng senador ang pagliit ng budget ng kagawaran para sa national greening.
Madumi isip ko eh. Nung greening na walang accounting, okay sa inyo four and a half billion. Nung pi-, maa-account na dahil nilipat sa protected area, pinaliit nyo na kasi You will be accounted for. Madumi isip ko eh. Hindi ko maiwasan na talagang uh, yung isip ko ganyan eh.
Madam Chair,
Maduda ako eh kasi pag ikaw nagmamanage ng business, kailangan maduda ka eh kasi uh, pag hindi ka naging maduda, lolokohin ka eh.
for the twenty twenty-four budget, uh, lumiit nga ho siya. Uh, but we are also trying to make more efficient use of this resource. We are in partnership with, with N C I P and other, uh, government agencies as well as other partners to actually help us in terms of the maintenance of these areas.
So,
Sa ngayon, inaasahang iaakyat na sa plenaryo ang budget ng kagawaran. Daniel Manalastas para sa Bayan.